So yun na mga kamamay, natapos na yung ano, nagbaba ng bigas, eh, ilang piraso naman. Eh, ilang piraso naman eh, kasi ngayon eh, oh, pag alis nila, napaka-timing, ang lakas ng ulan. Yan. Ang lakas ng tubig, baka mamay madala na yung aking basura. Ayan oh. Kawawa naman yung mga estudyante. Basa na. Oh, ah. Lakas ng dating ng tubig, oh. Sana hindi na tumaas. Katulad ng dati na nataas na umaabot yung tubig dito sa loob. Pag may dumadaan sa sasakyan, sumisigwa. Pag nadadaanan ng malalaking gulong, yung sasakyan. O, dito tingnan mo, oh. Yan. Oh, kawawa naman. Yan, ang mga sasakyan. Hindi pa, hindi na siya ganun kalalim katulad dati pagka nagbabaha. Ngayon medyo ano na, medyo mababa ng konti. Ah, papasok pala siya ron. Alright. Yan, mga biyahe ng tricycle. Buti, nakakaano dati, eh, lulubog yung gulong na yan. Pagka masyadong marami ang tubig. Ito sana huwag madala. Eh, yung ano yan, yung basura natin. Ano, nalaman mo na?
Special cut na lang daw, boss.
Oh, spe special cut. Kuya, special cut.
Magkano isang kilo nun?
one forty-eight.
one forty.
Mm. Yun ang available, madaling hanapin.
Wait lang.
Kalahati siguro.
Kalahati. Magkano kalahati?
seventy-four. Kaya? Ayun, kalahati raw kuya. Ano, ang daming tubig, ah. Lakas na. <laughs> Ito daw tayo. <laughs> Madulas, baka matalsikan. Medyo madulas. Pare lang. Malakas ang biyahe ng tricycle pagka ganyan.
Kaya
<laughs> Nakikiramdam ako, baka may tumaas dito ang tubig. Pag may dumaan sa sasakyan, pasok sa loob yun. Eh. Ayan ang piso mo. Ayan yun, nahulog doon. Oh.
kaya na yan. Natakot ko din.
Nahulog pala yung piso niya ron. Yun, naron. Wala, ayos ang biyahe ng tricycle. Lakas ah. Parang ramdam ko tataas pa ang tubig ah.
Woo! Yung hinukay ni nanay, ah, may mga ano na, may mga balat na ng basura. May mga balat na ng basura. Ah, sana hanggang ganyan lang, huwag lang tumaas. Yun oh, malalim na ron oh, sa may tricycle na yun oh. Medyo malalim na ron sa may tricycle. Wow, bahang-baha na naman. Mhm. Wala na ang bagyo pero malakas ang ulan. Buti may takip tayo. Buti pa si Bruno, walang problema. Mhm. Alright. Pakalakas mga kamamay. Napakalakas ng ulan. Pakiramdaman lang natin kung tataas ang tubig. Baka mamay pumasok sa loob. Mhm. Buti pa rin isang araw. Wala ka problema-problema. Bruno! Shh. Walang problema. Tulog lang. Ha? Galit pa? <laughs> Walang problema? Oo, galit pa eh. Uy. Tulog lang ng tulog eh. Ang bihira. Ayun oh. Mhm. Masarap na rin mamaya mga kamamay, maghikop na lang uli ng kape. Kami naman nakapag-almusal na. Kuya, ayos yun, ilagay sa basurahan yung mga basurang iyan. Kaya hindi masyado natulong ngayon din sa amin. Ari nagawa ng paraan. Yan, dati dyan yan, oh. Dati pagka malimit ang ulan dyan, tumutulo. Tapos siguro nalagyan ng sihan, o waterproofing. Dati tumutulo lahat yan hanggang doon sa may kwarto doon. Tapos may dulo doon. Ngayon hindi na. Alright. At ayun mga kamamay, yun na lang muna at uh, tuloy ang paglakas ng ulan.